Rolly Romero magre-retiro na matapos talunin ni Isaac "Pitbull" Cruz.
I'm 100% done with boxing. Boxing has done nothing but caused me a bunch of misery, honestly. I just wish somebody could give me that advice because honestly, I'm done boxing, so I can't even help you guys with that advice. I'm boxing, man. I don't want to box no more. Bullet, I'm sorry, man. I haven't talked to you yet about this, but I don't want to box no more. We're not boxing no more. We're not. I'm 100% done, man. I really want to pursue. Social Spot was lit.
I want to tell everybody, just thank you for coming out, and honestly, happy Easter, everybody, you guys.
Si Rolly Romero, ang youthful at audacious lightweight contender, ay ginulat ang boxing world matapos ianunsyo ng kanyang pagreretiro mula sa sports sa social media ilang araw lang ang lumipas matapos ang pagkatalo kay Isaac "Pitbull" Cruz. Gayunpaman, ibinunyag ni Romero ang tunay na dahilan ng kanyang biglaang pag-exit sa ring sa sunod-sunod na tweets na naging viral. "It's not about what happened." Ang pagsulat ni Romero ay walang laman ng normal na bluster at sa halip ay may kasamang bahid ng kalungkutan. Ayon kay Romero, sinabi ng mga espesyalista na ang kanyang utak ay may damage kaya pinakinggan niya ang mga ito at tumutok sa kung ano talaga ang mahalaga, ang kanyang pamilya at ang kanyang kalusugan. Inulan ng simpatya ang batang boksinger. Ang mga tweet na ito ay gumulat sa boxing community at nagdulot ng matinding concern tungkol sa mga panganib na tinitiis ng mga boksingero. Si Romero ay nakatungtong sa World Championship dahil sa kanyang kamangha-manghang mga ring entrance, malakas na knockout power at likas na katangian. Ang kanyang mabangis na all-out fighting style at genuine knockouts ay lumikha ng maraming atensyon kahit na ang kanyang diskarte ay thrilling. Ilang commentators ang nagpahayag pag-alala na hindi ito magiging sustainable sa mahabang panahon pagkatapos ng laban. Mukhang natanggap na rin ito ni Romero. Sa isang post-fight interview, sinabi niya, "I get it by all out there, but something just wasn't there. Perhaps I've been battling too much too often, my physique has changed from what it was." Ang sinabi ni Romero ay isa ng babala, mayroong iniinda ang boksingero para humantong sa seryosong desisyon upang ilagay una sa kanyang kalusugan kahit na hindi pa alam ang mga detalye ng diagnosis ng doktor. Ang pagreretiro ni Romero ay nagdulot ng matinding talakayan hinggil sa kaligtasan ng mga atleta sa boxing. Tinalo ni Isaac "Pitbull" Cruz si Romero upang makuha ang WBA Super Lightweight title.